Ayun, mga kadyano. Ito na aking bahay. Konti na lang. Konti na lang. About dun sa price. Kaya pa naman po siguro. Taas na. Bali, unahin po dito yung flooring sa baba. Unahin yung flooring. Sakaling maglalagay na po ng slab sa taas. Pinapatibayan po talaga. Kaya po siguro aabot talaga ng 300 less po siguro. Pero kaya pa naman po. Makikita po natin kung magkano yung materials na gagamitin. Estimated pa lang naman po yung sinabi nila eh. Kaya di po ako nag-aalala. <laughs> Konti na lang oh. Ito, nalagyan na ng poste. Dito. Ito pa. Yung kabila, okay na rin. Medyo may kalitan po yung bintana. Pero okay naman po. Sasapat na. Konti na lang. Mga dyan. Bumili po ako ng pechay seed. Ayan po. Meron po siyang pechay seed lang po yung in-order ko sa Shopee. Pero may kasama po siyang sunflower seed. Nagpunla mo po na ako ng onti para sa first time ko. Para alam ko na yung gagawin ko sa susunod kung sakaling may mali akong nagawa. Nakapunla ko lang po ng isa. Kaunti muna po. Yan.
Minutes later.
So, bayabas oh. Bayabas. Ikasarap. Hinog na. Guabat. Sarap. Ay, di mo man hinugasan muna bago mo ka naman. Ayun. Fresh from the tree. Ako kumuha, tas ikaw kumain. Ayun, kinagat mo na eh.
Saan ba? Meron pa ba? Wala na. Puro mura na tong bayabas na nakita ko dito. Wala na. Yun lang nakita kong hindi ko may bayabas. Guava tree. Wala nang guava tree dito. Ay! Dahil sapot. <laughs> Gagagamba. Gagagamba. Ay, guava. Yung mga hilo, mga mura pa yung mga bayabas. Ayun, may hinog dun. Nangangahulog lang hinog. Eh, kaso parang may sira siya. Ay, ano. Ito yung hinog. Mga hinog. Ay, parang may sira na siya. Ayoko nung ganyan. Gusto ko yung makinis. Ito, kinakain po ng mga insekto. Kinakain ng mga insekto. Unahan tayo ng insekto. Eh, ito. Ang ganda. Ang laki. Ayan. Masarap na to. Kasan muna natin. May napadpad na vlogger. Natahulan. Di ako nakilala. May hawak lang akong camera.
Dahil, kala siguro papatayin mo dyan.
May hawak lang akong camera. Tinahulan na agad. Parang di ako kilala. Fresh from the tree.
Yan magulo, dinasugat.
Kumakain yung mga aso dito siya sa.
Hindi yung kulay.
May mga salingkit oh.
Siguro kakatayin mo.
Ay, Douglas. Naligo lang ako, di mo na kilala.
Naligo ka. Eh, kaya pala eh. Nag-iba yung amoy mo.
Ba't pala, di na ako naliligo para nakilala ko nito. Si Darna. Nang kain.
Binabantay mo yung nagagawan eh.
Ang mga sisiba. Dati ang baba lang itong tatlong punong tong sa Loyos yata tawag dyan.
No?
Ba tawag dyan sa punong yan? Tatlo.
Loyos.
Loyos. Ayan. Dati ang baba niyan eh.
Kinakain din pala ni dahon ng avocado.
Ngayon hindi ko naabot yan.
Baka nabangan mo pa eh, pwede nang
Nung nandito pa ako, nandito pa lang yan. No, ganito pa lang kataas.
Ito na yun.
May bagong pan dito, tuta oh.
walang pakinabang eh, yung bunga. Walang pakinabang yung bunga eh.
May bagong
Ang ganun.
Dahon na lang.
tuta. Hello!
Hindi ko napapakinabangan yung bunga. Yung dahon na lang.
Takot.
Hindi marunong maglaba, magugas tao.
May salingkit po kaming aso. Di kain. May amo ka naman ah.
Ba't ganyan yung camera niya? Black.
Hmm?
Ba't black?
Yung black.
Yan. Camera mo. Hindi. Nakita ni Darnila, kumakain pala yung aso ko ron. Nasa
Makain pala. Hindi nyo pinapakain.
hindi, gutom niya. Kaya dito lagi nito tumatakbo pag
Yung mga aso dito sa ako, eh, paligid eh, sa amin tumatakbo eh. Alam nila may pagkain talaga.
pagkain, ano.
A few moments later.
Ito may padala si Ate Takumi. Thank you po kay Ate Takumi. Bago na naman padala. Kaya to.
Ay.
Mabigat eh. Parang gamit sa bahay.
Ang gamit.
Tama, buhat.
Ano ito, Lazada?
Oo.
Lazada, kailangan lang makapupunta Lazada.
Pares lang naman yan. Wala mo ako. Hey!
Hindi mo kaya yan.
How?
Ito, masakit? Ano yan? Fragile.
Okay.
Hindi ba basag yan?
Andun na lang ang gandun na sa terrace. Kabayat. <laughs> Kabigat pala. Pampangan na tayo.
Kabayat.
Ano, Crystal? Mabigat siya. Ayun. Buksan natin, Crystal.
One time.
Ano ba yun? Diba? Yung pinto naman siya.
Parang banyo to, Crystal eh, bowl. Ay, ito eh, yun yung parang kuha.
Ano?
Oh, at least yung camera nakakita.
Trono ng
Ay, sa trono sabi.
unang trono. Oh, One Piece. <laughs>
One Piece pala to eh. Alam ko anime eh.
Trono eh. Hari. <laughs> One Piece. Hindi nga lang. One Piece. Inidoro nga lang.
Ito pala yung nawawalang One Piece ako eh, sa anime eh.
<laughs> Inidoro.
Kaya pala tawang-tawa si Goldie Roger. Toilet bowl lang pala ang One Piece.
<laughs>
May toilet bowl na agad.
Of the, see my treasure.
Ito pala yung nawawala.
<laughs> Hindi nila mahanap-hanap. Inidoro. Ano yung ano, oga na yan, inidoro.
Ayan po.
Mahiwagang inidoro.
Ito po yung aking one. Tawag dito.
One Piece. <laughs>
One Piece.
Toilet.
Pala yung nawawalang kayamanin ni Goldie Roger. Yung trono.
Goldie Roger. Ang bigat naman ng trono mo. Pahiram mo ng trono mo.
Kabigat po lang ng trono. Hindi ka nabasag to. Parang kumakalog sa toilet. Nabasag na.
Ay, no.
Nabasag po yung toilet.
Oo nga, no.
Basag po oh.
Walang hinayang. <laughs> Yung trono sira kagad.
Kaya pala kumakalog yung toilet. Nasira po yung padala ni Ate Takumi bowl.
<laughs> Yung trono nasira. <laughs> One Piece na. Kaya pala ganun ito. Akala ko mga plato. No!
Nabasag po. Saan ba yung connector? Yung...
Ito mismong ulo eh, yung pinakatubig, sira.
Oo, nasira. Pwede naman siguro i-repair.
Pinasa ko.
Wasakin na natin yung... Ay, hindi, wag na. Baka malaglag ko.
Bigat. Oh, awang inidoro, kabago-bago eh.
Wala tayo, Crystal.
Basag po agad yung one.
Ano ba yung trono mo? Wasak.
Asan ba yung
Trono. Tingnan natin para wasak. One piece, tawa-tawa, tapos
Inodoro pala?
sira naman yung one piece.
Di na one piece to, two piece na. Hindi ko makita, huwag muna. Tanggalin ko na
Ano ba yung ito?
yung bubble wrap, tatanggalin ko muna. Masyado, eh, tatanggalin ko, pipicturean ko yung resibo.
Gawang China din pala. Nabugbog sa ako ng China.
Nabasag po yung toilet bowl. Masyado po kasi malaki to, delikado lalo sa biyahe. Dapat talaga meron siyang parang frame na kahoy kung sakaling babasagin.
Medyo wasak. Ano ba yan? Ang gagamit niyan?
Tulad doon sa TV.
<laughs> Burog na eh.
Durog na durog po yung one piece toilet, di na po siya one piece.
Crack piece. Crack piece na. <laughs> Crack.
Akala ko nga po parang gamit sa bahay. Toilet bowl po pala.
Crack. Hindi na one piece, crack piece.
Sira po yung toilet bowl. Ito po yung resibo niya. Resibo ba ito tawag? Magbukas, Crystal, para maganda yung video natin.
Ano ba to? Ay, crack piece.
Tandaan ko lang, Crystal.
Ay, basag na nga. Dadaanin mo pa. Tignan mo itsura, basag.
Basag po yung toilet bowl. Hanggang yata sa ilalim nabasag.
Ala. Ala, sira oh.
Hanggang ilalim po nabasag.
Sira.
Sira po yung nadalang toilet bowl. Baka siguro nadamage sa biyahe po.
Ang gagawin dyan?
Ano po ba pwedeng gawin, Crystal?
Di po.
Babalik? Hindi ko po alam.
Ano ba magagamit yan kung saan sa taas ng sira, ilalim sira din.
Sira rin po kasi yung ilalim. Mahirap na i-repair to sakali.
<laughs> Ano yan?
Sira po yung bowl.
Paano magagamit yung automatic?
Wala po. Sira na po talaga.
Sayang ang delivery. <laughs>
Basag-basag po.
Butas. Ano ba yan?
Butas po oh. Eh baka dahan-dahan na matalim to. Matalim nga. Po, basag.
Ano ba yan ni Doro na yan? Sira.
Basag po yung inidoro. Na-damage po siguro sa biyahe yan. Kaya ganyan.
Hindi po naingatan ng logistic company. Nakaldag po sa biyahe.
Anong gagawin dyan?
Hindi ko nga po alam eh.
Ganda.
Basag po oh.
Kapangit tingnan yan.
Dapat po pagkaganyan siguro sa labas na lang tayo bibili ng toilet. Kahit una pa order. Kasi delikado po kasi ganyan yung item.
Wasak na ba to? Wasak na wasak.
Akala ko mga gamit sa bahay kasi kumakalog nung pagkabuhat namin. Sira po siya oh. Wasak po.
Hindi magagamit yan.
Hindi ko na po kailangan ilabas pa ng buo.
Automatic.
Mahirap na. Mahirap ipasok yung panigurado.
Wasak, ano yun?
Ginugunting pa ni Crystal kanina rito. Pahirapan pa ako lalo. Pwede na yan. Ano masasabi mo, Crystal? Wala. Sira po Ate Takumi yung toilet bowl. Di na po siya one piece.
Crack piece.
Many piece na po.
Crack piece. Crack piece na to. Hindi na one piece.
One piece pa naman yung pangalan ng toilet.
<laughs> Crack piece na. Palitan na. Crack piece.